So bigla ko na-excite kasi nakita ko na nga yung simbahan ng Binondo. Kaya hindi o photoshoot yan. Ayan, ganun. Nagulat na lang ako, papunta kami ng Lucky Chinatown. Eh, hindi dito ang sadya namin. So bumalik. Matagal-tagal na rin ang huling sakay ko ng LRT. So ito, kasama ko si Sir Levi, pupunta kami ng Binondo, Manila para mag-canvas ng t-shirt na gagamitin namin sa isa naming tindahan. Touchdown na kami ng LRT Recto, so bababa na kami dito tapos sasakay ng jeep papunta ng Binondo Simbahan. Kaso ang nangyari, ang binabaan pala namin ay Santa Cruz Simbahan. Sasakay pa pala ulit ng isa pang jeep. Pero hindi namin ginawa, naglakad na lang kami kasi sinundan na lang namin yung sa mapa. Ang sabi naman kasi ng kausap ko, basta makarating kami ng Binondo Simbahan, malapit na kami doon. So ayun nga, nauhaw na nga ako at nakita ko yung Starbucks. Pero syempre, bawal tayo niyan at budgeted lang ang aming pamasahe. So bigla ko na-excite kasi nakita ko na nga yung simbahan ng Binondo. Kaya hindi mawawala, magpapapicture ako kay Sir Levi. O ayan, pak! O photoshoot yan. Ayan, ganun, model. Ayan.
Uy! Walang pila oh. Diba nakakagutom? Walang pila. Mamaya babalikan ka namin.
Nung mga oras na to, pinahawak ko nga pala kay Sir Levi yung isang cellphone kasi naka-Google Map kami at sobrang lapit na talaga namin nung last time na chinek ko siya. Aba, nagulat na lang ako, papunta kami ng Lucky Chinatown. Eh, hindi dito ang sadya namin. So, bumalik kami kung saan kami nag-photoshoot kanina kasi dapat kakaliwa, hindi kanan. So, ito na nga yung entrance ng Binondo Simbahan. Pumasok muna ako, sumaglit muna ako. Nagdasal ng saglit lang naman. Pagkatapos pa nito, ayun, dumiretso na kami sa Binondo kung saan kami magkakanvas ng t-shirt. Actually, meron na talaga akong contact person dito. Gusto ko lang talaga makita yung warehouse kasi nga natatakot tayong ma-scam or mabogus ba. Dahil yung dalang puhunan lang natin ay hiram lamang, kailangan palaguin at ibalik kagad. So ito, natapos na kami, hindi ko na binidyohan or pinicturan kung saan warehouse ako nagpunta. Syempre, secret ko na lang yon. Kanya-kanya tayong hanap, mga suke. So ayan, kumain muna kami dito. Ito na yung pinaka-dinner namin ni Sir Levi. Ang sarap-sarap ng kain ko. Ay, ito nga ang mahirap, pag di ka talaga marunong mag-chopstick, talagang sa kutsara, tinidor ka na lang aasa. So dito nga pala kami kumain sa Chuan Ki, yung dinaanan namin kanina na sabi kong babalikan ko. Nako guys, kung mapupunta kayo ng Binondo, wag na wag niyong kalimutan daanan to at kainan kasi pinipilahan talaga to. Sana nabusog kita, Sir Levi, busog na busog ang iyong tiyan. So ayun guys, pauwi na kami, na problema kami paano pala kami uuwi.
So ayun, naghanap ako ng tricycle. Tapos nagtanong talaga muna ako kung magkano ang babayaran hanggang LRT. Baka kasi maging 550 yan. Naku po! Touchdown LRT Recto. So magkaiba kami ng pila ni Sir Levi. Siya sa panlalaki, ako sa pambabae. Ang haba ng pila. So ayan, nakaakyat na kami sa taas. Napakadaming tao kasi nga rush hour na to. Uwian na ng mga estudyante at mga manggagawang Pinoy. So ayun, nakisabay kami. Tapos ayun na nga, inupuan ko na lang yung bitbit namin t-shirt. O diba? Para-paraan lang yan. Finally, nasa SM Masinag na kami. Malapit na malapit na kami sa Teresa. So, thank you for watching. Follow for more. Kung magpapagawa kayo ng t-shirt, sa amin na lang. Bye-bye!